Na may ginagawa si Jak na sa akin, which is yung, yung parang hug lang ng kaibigan, like behind.
Mm. Mm.
Kasi lasing, lasing talaga siya, bangag talaga siya.
Oo. Oh.
So, yon, may nakita na fan na
Binigyan na ng mali siya.
Welcome back po sa ating channel.
Tinapos na. Ava Mendez nagsalita na tungkol sa pagkakalasing ni Jak Roberto. Narito ang buong detalye. Tinuldukan na ng Vivamax Sex Siren na si Ava Mendez ang kumakalat na isyu kaugnay sa kanila ng aktor na si Jak Roberto. Recently lang kasi, nag-viral sa social media ang ilang pictures at videos ng dalawa na spotted na magkasama sa isang party. For the very first time, nagsalita si Ava at binigyang linaw ang mga naging katanungan ng mga marites matapos usisay ng content creator na si Madam Lamon Queen. Umamin ang aktres na nagkasama sila ni Jak sa isang party, pero ito raw ay dahil pareho nilang kaibigan ang may birthday at sila lang dalawa lang ang artista sa event. Nasa isang five-star hotel kami. Doon kami kumain, uminom kasama yung mga malalapit na kaibigan nung may birthday. So nag-iinuman, nagkakatuwaan na and si Jak, medyo nakainom na rin, kwento ni Ava. Nabanggit din ng sexy actress na since silang dalawa lang ang artista, may mga nag-request na magpa-picture sa kanila. Kaya ang ginawa nila ay nag-ikot-ikot sa bawat table upang makapagpa-picture ang mga bisita na present sa party. May mga gustong magpa-picture sa aming dalawa ni Jak. So bawat table pinupuntahan namin at magkatabi kami ni Jak. So makikita nyo, may kumakalat na picture na magkatabi kaming dalawa pero yung mga kasama namin, mga nakakrop. So ayon, ginawa na ng isyo, chika niya. Patuloy ni Ava, after noon edi bumalik na ulit kami sa upuan namin edi nag-iinom na naman kami. After that, si Jak sinasabihan na nila, like, alalay lang. Bigla namang nagtanong si Madam L Q kung paano nga ba nalalasing si Jak. Sagot naman ni Ava, nagiging touchy na siya. Nag-follow up question ulit ang content creator sa kanya, nagiging touchy siya sa'yo. Pag-amin ng aktres, hindi lang naman sa akin. Yung mga nakakita kasi binibigyan na nila ng mali siya. Pero pag kilala mo yung tao, syempre parang normal lang, makulat lang kasi nakainom eh. So naiintindihan ko yun, paliwanag pa niya. Chinika rin ni Ava na nalasing talaga silang lahat sa dami ng kanilang nainom at doon na raw naging aggressive si Jak sa kanila. Halos maubos na namin yung isang box ng single malt na ininom namin, doon na siya parang naging aggressive, sambit niya. Ani niya, yun nga, kumakausap na siya ng mga usherettes na mga babae, tapos parang umalis na yung mga babae doon. Tapos next yung sa amin na, kasi kami na lang yung natitira and then dapat pauwi na kami noon kaso hindi na ako nakauwi dahil lahat kami lasing.
At dahil sa kalasingan nila ng todo, ang may birthday na mismo ang nag-initiate na kuhaan sila ng rooms upang doon na lang magpahinga. So, papunta na kami ng elevator, papunta na kami sa room namin, may mga ibang fan din na nakakita na may ginagawa si Jak sa akin, which is yung parang hug lang ng kaibigan, like, behind. Kasi lasing talaga siya, bangag talaga siya, paglalahad ni Ava. Dagdag pa niya, may nakakita na fan na binigyan kami ng malisya na niyayakap ako ni Jak tapos si Jak syempre nahihilo na. So pagkakaalam ng fan inaamoy ako, tapos parang hinahalikan, which is wala namang ganon na senaryo na nangyari. Lasing yung tao eh. So naghahanap ng parang sandalan, so ako yung nakitang malapit. So yun yung nangyari, depensa niya. Nang tanungin naman siya ni Madam L Q kung papatol ba siya sa taong may jowa. Ang diretsahang sagot ni Ava, hindi. Hindi ko rin gusto eh. Tsaka hindi ko rin gusto si Jak. Yun lang yun. Bukas ang aming kupunan sa magiging paliwanag ni Jak sa naging pahayag ni Ava Mendez.